Huling araw na po ngayon ng Campus Caravan ng Presidential Communications Office sa Leyte Normal University sa Tacloban City. Ano-ano nga ba ang mga aktibidad na nakalatag para sa mga estudyante? Alamin natin yan sa report ni Noel Talacay live. Noel?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, at tama ka, nandito pa rin kami ngayong umaga sa Leyte Normal University ng Tacloban City. At ito nga ang ikalawang araw ng Campus Caravan ng Presidential Communication Office or PCO. At Audrey, sa mga oras na ito, ang nandito ngayon pa lang ay naghahanda na ng kanilang mga booth ay ang isa ay ang Freedom of Information Management Office at sila ay naghahanda ng kanilang mga ipamamahagi naman ng mga material para sa mga estudyante at kung ano ang kanilang may offer, kung ano ang kanilang mga services. At nandito na rin, ito ang pinaka-early bird dito, Audrey, ano, itong Radyo Pilipinas. Pagdating namin, nandito na sa umaga pa lang, nagse-set up na sila ng kanilang booth. Kasi nga, ang hirap, Audrey, ng kanilang booth kasi gumagawa sila ng mini radio station. So marami silang ini-install, marami silang sineset up na mga equipment. At syempre, nandito na rin ngayong umaga ang PTV4 at makikita mo, Audrey, na inaayos na rin ni Madam yung signal, yung connection ng ating ng TV. At mamaya, magsasagawa rin tayo ng concert ng audition para sa konsyerto sa Palasyo. At nakakita na rin ako ng staff na andito ngayong umaga. So, buong maghapon, mga booth ng mga communication agencies yung magbibigay naman ng kasiyahan sa mga estudyante ng Leyte Normal University. Audrey?
Maraming salamat, Noel Talacay.